Ayan mga kasister, si Kamister ay galing sa dagat. Yan,
Isang piraso lang mga kasister.
may huli siyang tulingan. Huli mo yan?
Oo.
Ilang kilo ka yan?
Ala nga.
Apat.
<laughs> Oh.
Kala ko ba hinira mo lang? Eh, joke lang.
Sambit yung buinas.
Joke lang.
May ganun ba?
Karating lang, huli ka agad.
Wow!
Wow!
Oo, sambit.
Thank you, Lord.
Ayos.
Sabay nga kami, lapit lang kami. Pag gabatak ako ay pagdating na, nakahuli ka agad.
Wow, thank you, Lord. <laughs> Aroy, salamat sa Diyos.
Ayos eh.
May dawis ako.
Huli na yon, sambit.
May 4 kilo siguro yan oh.
Mayroon niya nang. Mayroon niya kasi oh, mataba, malaki.
Payat din. Pero mababasa tayo mga kasisters. Silong tayo. Ito mga kasisters, ituloy natin dito dahil umuulan. Lipat tayo ng pwesto. Kailangan natin tapusin to dahil wala tayong yelo.
Biglang umulan. Turbo. <laughs> O, diba? Napurol ang aking... Ingatan ko na hindi madurog ang laman ng isda. Kahit pa paano mapurol. O, diba? Okay na yan. Pasado na yan sa palengke.
Ito na lahat mga kasisters yung na hiwa-hiwa ko na tulingan. Ayan, nilagyan ko na siya ng asin para i-marinate ng konting oras lang para lumasa yung laman ng isda.
Puto sa ay matan.
Malako. Hi. Patulo-tulo mo muna ang mantika. Magpabinay ka pang
Dan.
Ipagsama-sama na natin yung mga ingredients para sa paksiw. May kamatis, sibuyas, luya, at saka sili pang sigang. Natin yung ating suka. Ayan. Masarap tong pinaksiw mga kasisters kasi nga yung taba ng tulingan ay sinama ko. Yan. Alapait. Ito ay alapait, parang atay siya. Tapos ito yung pinakataba ng tulingan. Tapos ito yung binugwang sa amin. Ewan ko ano sa iba. <laughs> Lagyan natin ng konting tubig. Salang na. Lagyan natin konting tubig. Okay na yung ating pinaksiw. Yan. I-arrange lang natin ng maayos para maganda ang pagkaluto.
Ay, may laman. Ay, may laman. Mga kasisters, oh, may laman. Yung tinanim na kamuti ni nanay. Hala, nagkakalaman pala itong ganitong kamuti. Akala ko talbusan lang. Bahala yan si Mother dahil sa kanya tanim yan. Oh, daming kaumbok oh. Kita mo? <laughs> Ayan oh, yan may laman. Ay, may laman. <laughs> Ayos ah, nagkalaman ah. Ang ganito palang kamuti, nagkakalaman. Akala ko talbusan.
Nagkatanim lang pala si Lola na <laughs> nag-umbok na pala dito.
Hindi, ang ano talaga nyo, talbusan ang alam niya to, talbusan.
Aw.
Nagpakulo tayo ng tubig. Ilagay natin ang sampalok. Pagsama-sama na natin yung mga ingredients para sa ating sinabawan. First time namin maglagay ng tanglad sa sinabawan. Isda ang sasabawan natin. Ihi. Maglagay tayo ng asin. Yung ating
Overload.
overload. Kunting ano lang. Kunting kulo lang. Hanguin na natin. Kakain na.
Kunin natin. Ito lang yung kakainin muna namin kasi napakarami ang niluto namin na pagkain. Na ulam. Hindi natin kayang kainin agad. Ang paborito ko dito ay yung binugwang. Yun. Lagyan sabaw.
Okay mga kasisters, kain tayo ng tulingan ang recipe. Yan, pinaksiw na tulingan, piniritong tulingan, at sinabawang tulingan. <laughs>
Puro tulingan.
Tatlong putahe pero isa yung menu. <laughs> Okay, pray tayo. Maraming salamat o Diyos sa patuloy na pag-iingat sa buhay at kalakasan. Salamat sa mga pagkakataon na natatanggap sa iyong sa Panginoon. In Jesus' name. Amen.
Puro tulingan.
Kain tayo. Dito naman tayo sa labas ng bahay natin kumakain dahil lahat ng dumadaan ay nakatingin sa atin. <laughs>
Tulingan ang huli. Ini tulingan lahat. Huli yan.
Ang ingay-ingay ng kalsada mga kasisters kasi may nagka-cutting grass. Ano yan? Cutting grass ba yan?
Ating crush.
DPWF.
Cutting grass. Yan. Yung mga DPWH, nagka-cutting sila ng mga grass.
Oo. Oo.
<laughs> Pareho lang.
Wala itong atay, ma?
Baliktad lang.
<coughs>
Saan yung atay nito?
Toto.
Yun, sa pinaksiw.
Ay, wala.
Ah, wala.
So, pag sobrang ingay mga kasisters, yung aming video ay isa-sign off ko. Music na lang yung inyong maririnig at yung kain namin. <laughs>
Kain to.
Hindi maiwasan talagang napakaingay dito minsan sa amin.
Lalo sa kalsada.
Maingay eh, maingay. Kain, Greg! Ah, oh, sa'yo na. Masarap to. Oh, yung atay pa, masarap yung atay.
Oh.
Atay yan, ha?
Oo. Anang lapay.
Ah, hindi ito.
Masarap. May lasa.
Ah.
Sili.
Kapag nito sa yung
May anghang? Ito may anghang? Oh, napakalakas pa yung hangin. Ako talaga naman. May bagyo na naman mga kasisters. Mabuti nakahuli ng pangulam si Kamister. Sa taong may bagyo. Anong bagyo? Pangalan ng bagyo?
ano yun?
Verbena? Verbena? Ano to?
Local name daw yun?
Diba? Lokal eh. <laughs>
Local ba yung sabi? Ano ba?
Ano ba pangalan ng bagyo dito? Kahit bagyo, hindi natin alam pangalan.
<laughs>
Kain tayo mga kasisters ng tulingan ng ulam.
Dito na ako sa palukan.
May tanglad yan. Anong mahilig talaga si Aya sa anong sabaw, no?
Lasang tanglad.
Masarap. Hindi maalat.
Dito.
Hinawakan ng ulam pa hindi lumipad.
<laughs> Sabaw yung akin. Malilipad yan. Hindi magdumihan lang yan.
<laughs> Doktora May, kain tayo, tulingan.
Kain po.
Pag nakahuli sa kamister ng talakitok o mamsa,
Deliver mo ito.
hindi. Lulutuin ko yung recipe na binigay niya sa akin.
Ah, meron.
Masarap yun.
Meron ka lang doon.
Oo.
Anong
Tulingan ang nagpahuli, kaya
sinabawan?
beef steak. Oh, ano na?
Ah, respect. Sarado ako ah.
Fish steak. Sarap.
See?
Masarap siya, masarap.
Hmm.
Lagyan natin ng puro.
Parang na-feel ko lang mag-bicol. Parang na-feel ko lang mag-bicol.
Masarap naman pala siya na may atanglad na.
Hmm.
Nawala ang langsa.
Ano ko? Mag-ibang na.
Sir, pasensya kayo, maingay talaga ang kalsada. Babay muna tayo, babay. Maraming salamat mga kasisters.
Bye-bye!
Ang ingay.